Dito na ako sasakay, iwanan ko mo to.
Salamat, ibigay mo na lang yung Gcash mo mamaya.
Aba, sosyal. zero nine zero six seven zero two five zero four. Baka magpiso lang ipadadala ko.
Aba? Aray ka.
Right mga konsi, andito na tayo sa hardware. At magkakambas tayo ng materyales. Kaya natin kung magkano nga abutin.
Mga konsi, kami po ay magpapa-estimate ng aming gagawing double deck para po sa cottage. Tatay, dahan-dahan lakad, di taabutan.
Ano po size?
two by three ay. Anong ano nito?
two point zero ang isa.
two point zero.
Opo.
Ito two point zero din.
Opo, lahat po ng green, two point zero yan.
Ito yung one by two.
one by two. Pareho two by two.
Ayan, two by two. two point zero.
Apo.
Palibhasa po, mga lalaki, bibilis lumakad.
Ah, may
Kasi ano muna yung presyo ng isa?
Ano ba connector?
Kung magkano yung isang...
P V C connector.
two by two, two point zero rin po.
Ah.
Ano po are, ah, female adapter? Ah, male adapter ito.
Yan.
Ito, ito yon.
Ayan yan.
P V C connector, female.
Tama yan.
Ah, male adapter.
two point zero po lahat.
Ano po yung mega tube? Ay, ito. Ano po itong mega tube?
Ano po kasi ng expansion valve niya?
Hindi, pa palagay mo na ako ng presyo ng ano. Kasi pagbabase ako pa kung ilan yung orderin ko sa presyo.
Ano po ang ilalagay ko mga presyo po dito, two point zero lang lahat.
Hmm. Presyo lang muna ilagay mo.
Hello, sir.
Kung magkano isang piraso.
Sir, ano po yung mega tube na nakalagay? Meron, ah, three eight po. Ay, di ba? Para kung
Alright. Maliliit po tayo.
parang tela na hose na puti. Ito po.
Ah, parang flexible hose po.
Paano ako nung ano? Ah, dalawang two by three.
Ay, naku, ganito yung sinasabi niya.
Yung tubular na two by two po.
Wala na yung ano. Ah, ano? Isa lang yung two by two.
two by, yung one by two nyo po.
Ang one by two ay uh, walo.
Ano pa po?
Magkano lahat yung ano nun?
seven six twenty-five po.
seven thousand. Tapos itong ano.
Ano, anong, ano po lang yung expansion bolt?
Are, are. Ito yung ano.
Sir, wala kami three eight, one half lang.
Madami po kasing ano ng expansion bolt. Hindi lang po di tres.
Ano na?
Ang sukat po ng aming expansion bolt, meron three eight by two, three four by two, tapos one four by three, tapos five sixteen by three.
Ito yung mga sinlaki ng ballpen, anong sukat yan?
Tingnan ko.
Ah, by two? Ah, walang three? Ang haba?
Meron.
Ayun, three ang haba. Pero ganito kalaki ang ano.
Ilan po nun?
Walo.
Ang cutting disc nyo po, um, sige, magkano po? twenty, thirty-five.
thirty-five.
Ilan po yun? Walo din po.
Hmm.
Grinding disc nyo po.
Ah, wala pa yung ano, wala pa
Tigti thirty-five din po.
Hmm.
yung mga bakal na order mo. Hindi ko pa receive.
Tapos itong ano, dalawang kilo lang.
Welding rod.
Hindi, hindi. Ang ibig ko sabihin, yung, yung tinext mo sa akin, hindi ko pa receive.
Ano pa po?
Wala.
Oo, hindi pa rin.
Yun lang. Ito ang haba ay five sixteen by three.
Sa messenger mo na lang.
Sahara, sir, ninety-nine na.
Alin ba?
Ito yung block ko. Yung five sixteen by three po namin na rin ah.
Yeah.
Ilan po na?
Walo.
Ano pa po?
Tapos tanong ko lang yung presyo ng ano.
Ano po ba to pick up?
Ah, oo, pick up. Tanong ko lang yung presyo ng Philonic ninyo na Timedia.
five ten po.
five ten na isa. Hindi, saka na yun. Ito na lang muna.
Tubular niyo yung two point zero po lahat yan ah. two by three po, dalawa. Yung two by two, isa. Tapos yung one by two niya po, walo. Tapos ang expansion bolt niyo po ay walo. Tapos ang inyong cutting disc ay walo. Tapos ang inyong grinding disc, isa po. Tapos ang inyong welding rod na ordinary lang po, dalawa.
thirty-nine flexible connector, thirty-nine adapter, one
Okay. eight thousand one hundred sixty.
eight thousand.
half. Tatlo po ang
Kano?
eight thousand.
utility box twenty box na Sahara, labing limang utility box, twenty ang junction box cover, sampu ang junction box, at saka dalawang unit po ng eight thousand
eight thousand?
eight thousand
one hundred sixty.
one hundred sixty.
one hundred pieces.
Okay. two hundred oh. May two hundred dyan ah.
Nine, meron yan.
Ayan, may two hundred daw.
Eh, inipon ko rin. Eh, akin na yung isang libo. Ay, isang libo.
Deliver na ta.
Ilan?
Deliver na.
Pabilang daw.
Pick up. Hindi ko alam din ng number one roll. Wala kaming hanap na. D I Y isang roll. Number sixteen yan, sir, ano? D I Y. Ako, alambre roll ng isang, isang roll.
Yan na mga konsi, dito natin gagamitin yung sinahod natin sa YouTube. Doon sa uh, pa-challenge ni Marocco. Kaya salamat nga pala kay Marocco. At kay Edu, kay Eric. Thank you sa inyo.
Ilang piraso po? Apo. Yung manipis lang po.
Anong black screen niyo, kuya? Pang metal, pang kahoy?
Bali yung Hardiflex niyo po, walo.
Hindi uno.
Tapos ang paring niyo po. Pakisama yun, madam, three sixteen at saka po yung...
Ito nakalagay, black screen. one hundred one hundred pieces uno.
Hindi po, pinakamanipis.
Wala nakalagay.
Gusto mo yung one-fourth na lang.
Basta uno lang.
Pangalawa.
Ito sakto.
Nagdagdag po tayo ng ano, ng epoxy primer at saka lacquer thinner.
Cutter kayo?
Nakarga po ang solar. Init.
Ayan, tapos na lang na maayos. Hindi, yung pag ano, dito. Ha?
Tatalian pa yan.
Siya yan, nakayos yan.
Ha? Okay. Osli, oh. Ayan mo isa. Hindi pantay-pantay. Ah. Ang init, nakakaitim. Ayan, talian na po nila. Bossing, naghahanap po ng basahan ilalawit sa ano. Yeah, alikabok. Nagkaroon po ng basurero. Antay mo tornilyo. Ang mga tornilyo, meron na niya.
Ha?
Nandiyan na, to, yung mga tornilyo. Tornilyo?
Ha?
Meron na, yung tornilyo, na, ayan na, kompleto na.
Ayun na.
Tayo na po. Tayo uwi na na pabukana. O saan? Nasaan ka? Init.
Pauwi na po ng Bukana. Oh, oh.
Good. Bye-bye. I-adjust.
Oo, oh, pauli.
Naos-os. Yeah.
Hindi na yan. Dito ka, dito na sumakay.
Ah!
Hindi, para hindi, uh, ano, kapag yan, yan.
Yeah, para nangangabayo.
Para,
Ah, luwag.
Wala kang tali ni Halupo.
ayos na.
Oo, oh, salamat, salamat.
Eh, dito na ako sasakay, iwanan ko mo to.
Salamat, eh, bigay mo na lang yung Gcash mo mamaya.
Abo, sosyal. zero nine zero six seven zero two five zero four. Baka naman piso lang ipadadala.
Aba? Aray ka. Limang piso lang pala laman.
Pero kaya.
Sa kubo? Oo. Ah, katas ni Marocco.
Ayan.
Saan ko ba? Sa kanila, may sakay. Tulog.
Tumatulog. Okay na po. Yan. Baka po may makasalubong. Ah. Yeah, mababangga ng bahay.
Kung wala nang pag-asa na. Sabi ko, ayun ko itong lagyan ng mga bahay. Ang daan ito. Okay ka
Yeah. Hindi, kaya. Nakaahon din. Ito. Uh, nakaahon din. Ang kalat. Aray ko, masakit. Wala yung tanggal niyan.
Tayo mo na, may music.
Nawala na yung ano din eh.
Tayo mo yan.
Ha?
Tayo mo at may music. Tanong pa, hindi naman tutulong. Yun, yung nga ganun tatanong na, tulong.
Yan. Tamo, nagtanong nga oh, hindi naman tumulong.
Pero puro ka pa ng paghahakot sa kato. Kakahiya na.
Gas-gas, ang tricycle.
Wala akong gagawin na eh.
Oh, okay. Meron sila.
Dalawang dalawang daan.
Right, mga kosi. Yan at uh, nakauwi na ako, naiuwi ko na dito sa cottage yung mga biniling materyales para doon sa gagawing uh, LOFTBED sa dito sa Kubo. Yan at uh, sabi nung uh, gagawa ay ano, mga after lunch na magsisimula kasi tanghali na nga naman dumating yung materyales. So tuloy-tuloy lang itong ating ano, ating uh, pag-aayos sa kubo dahil palapit na na palapit yung ano, summer. Yan at uh, thank you nga pala uli kay ano, kay Marocco do sa pa- pa-challenge niya kasi yung pera na binibili ko nitong mga materyales ay yun yung ano, uh, sinahod ko sa challenge, pa-challenge ni Marocco. Yan, thank you. At siyempre ito sa mga uh, sumuporta at uh, nagtiwala doon sa mga nagbigay ng blessing. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dahil uh, kahit paano nagkaroon tayo ng budget para sa pagpapaayos nitong kubo. At mm, next time, ang pag-ipunan naman natin ay yung kesame. Kasi hindi naman biro yung materyales ngayon ang mamahal na ng presyo, kaya hindi natin pwedeng pagsabay-sabayin. So eto, nagkaroon tayo ng opportunity na magkaroon ng uh, kaunting uh, tawag dito, kaunting budget para dito nga sa pagpapaayos ng kubo. At uh, hindi naman natin pwedeng uh, hayaan na na maubos lang yung pera ng walang nangyayari. Mas maganda kasi kapag pinaghirapan mo, meron ka nakikita, meron ka na ipupundar, o meron kang uh, parang souvenir doon sa uh, pinaghirapan mo para lamang uh, makamit yung kahit sabihin nating uh, napaking, napakalaking halaga na para sa akin yung uh, sinahod ko sa YouTube. At doon nga, para doon sa pa-challenge ni Marocco. Yan, salamat, salamat sa inyong lahat. At siyempre kay sa mag-asawa ni Kwan, ni Edo G, na talaga namang full support, at sa mag-asawa ni na may, may at uh, Eric Corpus, talagang di nila ako binitawan. At siyempre sa mag-asawa ni Step Ice. Yan, sila yung napakalaki ng ambag do sa aking uh, pagsali sa challenge. At siyempre yung uh, isa ko pang kaibigan na si uh, Boss Nel Yang. Yan, sila yung talagang napakalaki ng naging ambag dito sa aking pa-challenge na ito. At siyempre kay ano, kay uh, uh, Kay uh, Sir Bonifacio. Yan. Salamat. Salamat sa inyong lahat. So, ayan, at uh, abangan nyo na lang yung uh, susunod na ano na gagawin natin at uh, hanggang sa matapos yung project ko dito and i-vlog ko para updated kayo. Okay, mga kakonsi, at inuulit ko, maraming maraming salamat uli do, sa inyong lahat sa suporta ninyo at siyempre do sa ano sa mga Team Mayor, Team Kasangga, sa Team Ayayab, maraming maraming salamat. At mm, sa mag-asawa ni Olin Rhea, maraming salamat dahil napakalaki ng tulong na ginagawa ninyo sa akin, lalo na sa pagdating sa pagbablog, at ako ay naisasama nyo doon sa mga lugar na hindi ko nararating ay narating ko ngayon. So maraming maraming salamat at siyempre yan sa ano sa team uh, Banye Banyera, yung sa aking bagong team ngayon. Yan kay Marocco, sa mag-asawa ni Olin Rhea, kay Kahaw, kay Sue ng Bukana, at kay Daisy, at kay Roan. Yan, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Okay, hanggang dito na lamang. Thank you. At yung mga hindi ko nabanggit na na mga kaibigan, mga sumuporta sa akin ay pasensya na kayo. At mm, sa dami ninyo ay hindi ko kayo kayang isipin na isa-isa, ay baka may maghinanakit lamang kung iisa-isahin ko kayo tapos meron akong makakaligtaan. Kaya sa inyo ng lahat na, sa inyong lahat na. Yan, maraming maraming salamat sa suporta ninyo at mm, pagmamahal ninyo sa akin. Yan, at kaya naman kayo ay sinusuklian ko din na isang uh, matamis na I love you. I love you all. Thank you.